What's up mga idol? Welcome tayo dito sa aking YouTube channel, Diskarteng Talyer Joel Vlog. Mga idol, ating ipaliwanag kung paano nangyari na nasunog tong tangke mga idol. Yan. Sunog talaga mga idol. Ito. Saka yung yung puno na yan mga idol, makikita natin dito, yung puno ng santol na yan, natuyo yung dahon.
Tagal mong di nag-welding ay.
Ibig sabihin mga idol, itong tangke na to, dito to nasunog mga idol. Dito, dito. Nagpagawa yung may-ari. Hindi niya sinasabi mga idol na ito pala may leak dito. Ito. May leak siya dito sa ilalim mga idol. Yan. Yan pala mga idol, kahit yan ay medyo distansya ka lang, ilang metro lang ang pagitan, yan ay nahigop ng ano, pag nakaamoy ng apoy. Kaya delikado mga idol pag mangyari sa iyo ng gayon. Kaya kailangan safety tayo. Hindi niya sinasabi mga idol yung may-ari, hindi siya nagsabi ng ano eh. Dapat tinanggal namin na rin tangke niya to. Kaya nangyari, huli na nung ano, naglingas na. Pero konti lang lingas dun mga idol. Kapraso lang dito. Ang nangyari, nung naglingas mga idol dito, apoy na. Dapat eh, ang gagawin doon, basahan na lang, babasain. Ang ginawa niya mga idol, eh, tinanggal niya itong tangke. Tapos, nung tinanggal niya, yung gripo, gripo yan dito. Dito. Yung gripo na yon, dito yung nakalagay mga idol.
Yung gripo na yan. Ito mga idol, ang nangyari, tinanggal niya yung tangke ito. May-ari. Tapos eh, hindi niya isa, isinara yung yung kanyang ano, yung kanyang gripo. May gripo to eh. Naka-open siya mga idol. Ngayon eh, nung nag-apoy na dito, pagtanggal niya dito, nasingaw din dito, di lumipat yung apoy. So, ang nangyari, lumaki na yung apoy, hinagis niya doon mga idol sa may puno ng santol na yan. Ah. Yan, makita natin. Tuyo yung mga dahon na yan. Ah. Yan yung santol na yan. Yan yung santol na yan. Tuyo ang mga dahon. Yan mga idol, abot pa ng ano yan, apoy yan. Naglingas to ng todo mga idol. To. So lumubo na siya. Laki. Malaki pa rin. Malaki pa to dati mga idol. Hindi pa to ganito. Ito pinok, pinokpok ko pa lang. Pinokpok ko lang para lumiit-liit siya. Kaya ingat tayo mga idol. Dapat checkin natin bago tayo mag-welding. Checkin natin yung ating wini-welding, lalo pag malapit sa tangke. <clears throat> Huwag kayo mag-welding na may ano, yung may leak yung tangke. Delikado mga idol. Yan, mapagaya kayo sa tangke na ito. Delikado. Buti na lang merong fire extinguisher yung aking kapitbahay mga idol. Yun ang ginamit para mapatay yung apoy. Yun mo sa taas na yung santol na yung mga idol. Oh. Ayan. Makita natin. Ayan. Tuyo yung dahon na yan. Abot yan ng init mga idol. Sobrang taas ng ano, apoy. Buti lang hindi siya sumabog mga idol. Kasi open yung kanyang tang, ah, ano, yung gripo. Tagas lang ng tagas. Tagas ng tagas yung kanyang ano, yung gasolina. Nasirit yung apoy pa gayon.
Yung gasolina nito ay mga kalahati siguro. Kaya talagang ano mga idol. Kaya talagang lingas. Pa, pag hagis niya, may-ari, pa, ito na pa tumama sa ano, nabutas din siya mga idol. Butas din. Kaya pag nag nagkataon mga idol, kayo ang nagagawa ng ganito, checkin nyo muna ng maigi bago nyo weldingin yung motor. Mahirap na. Kalimitan kasi mga idol dito ang sira. Dito naglilik yan dito. Yan kalimitan mga idol, naglilik yan dito. Ang kasunod niyan dito mga idol, kagaya nito. Nangyari nito. Dito sa pinakasalpakan ng ano mga idol, dito siya. Bali dito siya na nasingaw, nabutas. Kaya doon sumingaw. Kaya mga idol, tandaan natin na ingat tayo lagi sa ating mga ginagawa. Huwag tayo magtiwala sa minsan sa customer natin, may sinungaling yung mga yan, hindi sinasabi yung totoo. Yan ang ipapahamak sa atin. Mga idol.